Pansamantalang ipinasara ng Nueva Ecija Task Force Kalikasan ang dalawang poultry farm sa Barangay Sinasajan, Peñaranda, Nueva Ecija nitong nakaraang linggo matapos na bumungad sa kanila ang napakaraming mga langaw. Maraming mga residente sa kalapit na mga barangay ng nasabing lugar ang nagreklamo matapos maperwisyo ng sandamakmak na langaw. Sa atas ni Governor Oyie M. Umali, kaagad na nagkasa ng inspeksyon ng N E Task Force Kalikasan sa Ethan at E M T Integrated Farm. Unang binisita ang Ethan Farm na inuupahan ng Luzon Agriventure. Maraming langaw sa labas ng poultry house at hindi masyadong malangaw sa loob. Ayon sa technician ng Vitarich Corporation na integrator naman ng Luzon Agriventure, hindi pa sila nag-harvest ng time na yon, ngunit marami ng langaw sa labas kahit sila ay nag-spray na ng pamatay langaw at nag-misting na rin upang makontrol ito. Tinungo rin ng task force ang kalapit nito na E M T Integrated Farm. Dito bumungad ang napakaraming buhay at mga patay na langaw mula sa anim na poultry houses. May mga patay na langaw pa na nakalagay pa sa mga sako at nang buksan ang ilalim ng mga slat ay nagliparan ng mga langaw na hindi na kayang bilangin sa sobrang dami nito. Ayon sa farm manager na si Jay Marvelio, hindi na kinaya ng ginagamit nilang mga gamot ang pagdami ng mga langaw.
twenty-five namin, hindi na po kuwan yung nagamit namin gamot, yung BioAegis po. Yung panglarba po.
Kumbaga hindi siya tumalab sa larva.
Tapos nagpon na po kayo ng mga kuwan, pang-adult na po. Yun nga, spray, spray daw. Pero alos maaga hapon na po kami nag-i-spray.
Ganyan pa rin karami. Eh, paano
Kaya ang ginagawa lang namin dyan, da, ma'am, yun. Pag nag-, naubos na yung manok na yun, gagamitan na lang namin ng mas matapang panggamot. <clears throat> Humihingi na lang po kami ng pan, pasensya. Ay ginagawa naman po namin lahat.
Kaagad na nagdesisyon ng Task Force Kalikasan na pansamantalang ipasara muna ang nasabing farm hanggat hindi nila nalilinis at nakokontrol ang fly infestation. Nabatid na nitong nakaraang Biyernes ay balik operasyon na muli ang Eitan Farm matapos magkaroon ng pagbabago at pinayagan na rin na makapag-harvest ng kanilang mga manok matapos makasunod sa alituntunin ng Task Force. Samantala, habang sinusulat ang balitang ito ay nabatid na temporarily closed pa rin ang A M T Integrated Farm habang patuloy naman ang kanilang ginagawang pagkontrol at pagbuksa sa mga langaw. At yan ang aking special report, Juaneth Bondad nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.